Hello guys! Ayan, kumain na yung aking apo ng first time. So, dahil first time, lihian daw, sabi sa mga karaang tao. Ayan, ito daw ang ilihi, pugita, para pag nalaglag, dali ra makahawid. Ano ba yan? Makakapit agad pag siya nalaglag. Mm-mm. Pag nagmahal din, makapit din. <laughs> Bitaw, pag bago daw ang kain, kanang unang, pinakaunang kain, lihian. Ayan, nilihian namin ng pugita. Kaya, dahil tapos na siyang kumain, kami naman, lulutuin ko yan, gisadong pugita. Ayan, yung aking isasahog, gulay lang din. At saka yan. Okay. Sige, lutuin natin yan pang tanghalian. Ayan na, nagayat ko na ang uh, kugita. Hasta yung mga gulay niya. Igigasin na natin to sa man konting mantika. Guys, nagpainit na tayo ng kasirola. Tsaka lagyan natin ng konti lang. Konting mantika lang kasi ayoko ng maraming mantika. Panggisa lang ito sa kanyang mga lamas. Ayan ang bawang. Ayan po. Magisa-gisa na tayo sa pugita. Ito ang pinanglihi ko sa aking apo sa unang kain niya. Kasi siya ay mag-anim na buwan na, pinakain na namin ng Cerelac. Kaya, ang kanyang sobra kasi isang, isang kilo kasi ang binili ko eh. Ah, so bali isang ano, isang pirasong kugita. Yung malaki yung kugita. Okay. Atin munang i-brownish. Tapos yung Bombay naman. Ayan. Okay. Ang kugita naman. Ayan po. Konti lang, uh, sandali na lang natin ito lutuin kasi naka-pressurize na itong kugita. Malambot na siya.
Ayan, hinaan muna natin ang apoy kaya masunog. Lagyan natin ng konting uh, oyster sauce para malasa-lasa naman. Ayan. Okay, lagyan natin to ng konting tubig. Ia-adobo ko sana ito, kaya lang mas gusto ko na mayroong gulay. Gusto ko talaga ng gulay. Eh, mayroon akong pitsay. Kaya gisado na lang. Ginisang uh, pugita. A big squid. Yung kapit na kapit yung kanyang tangkay ba? Yung kanyang galamay. Kaya yan ang magandang panlihi sa mga bagong kain pa lang. Ayan, kumulo na siya. Nilagyan ko ng konting tubig. Lagyan na natin ng sili. Ilagay na rin natin ang pitsay. Ayan. Aha. Okay. Guwapa na. Liwat nas nagluto. Mm. Kalame sa pusit na may pichay. Ayan po. Okay. Mm-hmm. Lami na siya. Lami pas nagluto. <laughs> Ato na lang ng luto ng pitsay. Sa akin, ano kasi, maaga pa, alas nuwebe pa. Kaya takpan ko na to. Sakto na to kasi mamaya pa ang tanghalian. Kaya baka malata yung pichay. Kaya thank you for watching, everyone.